Manamis-namis na may kaunting asim, tapos mukhang mabuhok na namumulang prutas? Kilala mo na ba kung ano ito? Oo, ito ang rambutan. Isa ka ba sa mga mahilig sa prutas na to? Kung oo ang sagot mo, ay swak ka dahil sa video na ito ay bubusisiin natin ang lahat tungkol sa rambutan, mula sa mga nakakagulat na health benefits hanggang sa mga posibleng risk kung araw-araw mo itong kakainin. Kaya't, simulan na natin! Ngunit bago yan, kung bago ka pa lang dito sa ating channel at interesado ka sa ganitong mga content na tumatalakay sa siyensya, discovery, conspiracy, kakaibang pangyayari, katatakutan at iba pa, ay pakipindot mo na din ang subscribe at bell button para lagi kang updated sa mga bagong uploads ko. Maraming salamat po. Ano nga ba ang rambutan? Ang rambutan ay maliit ngunit makulay na prutas. Hindi lang ito pula, mayroon ding pinkish red, dilaw, at minsan ay may halo pang orange o purple. Medyo kamukha at kasing lasa ito ng lychee dahil magkapamilya sila sa tinatawag na soapberry family. Ang kaibahan lang, mas mahina ang amoy ng rambutan kumpara sa matapang na aroma ng lychee. Dito sa Southeast Asia kasama ang Pilipinas, Thailand, Vietnam, Myanmar at Cambodia, natural na tumutubo ang rambutan. At dahil tropical ito, namumunga lang sa mga panahong mainit at mahalumigmig. Dito sa atin, August hanggang October kadalasan ang fruiting season nito. Pero may ilang lugar na namumunga rin mula January hanggang March. Kaya kapag sabay-sabay namunga ang puno, abot sawa ka sa rambutan. Pero teka, bago mo lamunin ang isang bungkos, alamin muna natin kung anong sustansya ang makukuha sa prutas na ito. Alam mo ba na ang isang medium size na rambutan ay may 7 calories, 2 grams of carbohydrates, less than 1 gram of protein at fat, vitamins and minerals tulad ng vitamin A, C, B, potassium, calcium, folate at choline. Plus isang serving ay nakakapagbigay ng halos 10% ng daily needs natin para sa copper at manganese. O di ba, sulit? Ngayon, alamin naman natin ang ilan sa mga benepisyo ng pagkain ng rambutan. Number 7. Pinapabuti ang kalusugan ng mata.
Ang rambutan ay sagana sa vitamin A, bioflavonoids, antioxidants at may taglay ding anti-inflammatory properties. Dahil dito, nakakatulong ito upang mapanatiling malinaw ang ating paningin at nagbibigay ginhawa sa mga problema sa mata. Kung regular mong isasama sa iyong diet ang rambutan, malaki ang posibilidad na mas mapanatiling malusog ang iyong mga mata. Isa pa, ang pagkain nito ay nakakapagpababa ng tsansa na magkaroon ng age-related eye conditions gaya ng panlalabo ng paningin habang tumatanda. Ayon sa mga nutrition experts, mainam din na hindi lang rambutan ang maging source ng vitamin A, kundi magdagdag din ng iba pang pagkain na mayaman dito. Ang rekomendasyon ay kumain ng 2 hanggang 5 rambutan bilang panghimagas para sulit ang benepisyong dala nito sa ating mga mata. Number 6. Nakakatulong laban sa kidney stones. Maraming tao ang nakakaranas ng sakit na kidney stones, isang kondisyon na sobrang nakakairita at masakit. Kadalasan, ito ay dulot ng labis na pagkain ng maaalat, pagkaing mataas sa oxalate at mga hard mineral deposits sa kidney. Ang karaniwang bato sa kidney ay gawa sa calcium at kapag hindi na-regulate, maaari itong magdulot ng matinding pagdurusa. Dito na pumapasok ang rambutan. Dahil mayaman ito sa potassium, nakakatulong ito para dagdagan ang resorption o pagsira ng calcium buildup sa kidney. Ibig sabihin, mas bababa ang posibilidad na magkaroon ng pamumuo ng bato. Kaya habang maaga pa, magandang isama sa balanced diet ang prutas na ito bilang panlaban at proteksyon sa mga sakit na may kaugnayan sa kidney. Number 5. Pampalakas ng immune system. Kung sawa ka na sa kakakain ng orange araw-araw para lang makakuha ng vitamin C, magandang alternatibo ang rambutan. Sa katunayan, ang 2 piraso ng rambutan ay nakakasapat na sa pang-araw-araw na pangangailangan natin ng vitamin C para sa bata man o matanda. Ang vitamin C na laman ng rambutan ay hindi lamang pangpalakas ng resistensya laban sa sakit. Malaki rin ang tulong nito sa pag-a-absorb ng iron sa dugo, kaya nagiging mas malusog ang red blood cells. Resulta nito ay mas maayos ang daloy ng dugo at oxygen sa buong katawan na nagbibigay ng dagdag lakas at proteksyon laban sa panghihina at pagkakasakit.
Number 4. Pampabata at pampaganda ng balat. Kung skincare ang usapan, swak na swak ang rambutan. Ang taglay nitong protein at amino acids ay tumutulong para alisin ang mga dead skin cells at palitan ito ng bago. Dahil dito, nagiging mas fresh at mas healthy ang ating mga balat. Bukod pa rito, mataas din ito sa bioflavonoids na may antioxidant properties. Ang mga ito ay lumalaban sa free radicals na sanhi ng pimples, acne scars, dark spots at iba't ibang skin irritations. Sa tulong ng rambutan, mas nagiging makinis ang ating balat, mas bumabalik ang natural glow, at mas bumababa ang posibilidad ng pagkakaroon ng breakouts. Number 3. Nagbibigay suporta sa kalusugan ng puso. Tulad ng iba pang prutas, ang rambutan ay may mga mahalagang nutrisyon na pabor sa ating puso. Isa na rito ang potassium na kilala sa kakayahang magpababa ng blood pressure. May taglay din itong cholesterol-lowering fiber na tumutulong mabawasan ang bad cholesterol sa katawan. Higit pa riyan, mayaman din ang rambutan sa flavonoids na gumaganap bilang mga antioxidants na lumalaban sa oxidative stress na maaaring magdulot ng pagkasira ng arteries. Bukod dito, ang folate at vitamin B na taglay nito ay nakakatulong sa pagbabawas ng sobrang produksyon ng homocysteine. Kapag mataas ang homocysteine levels, nagiging mas delikado ang lining ng arteries at pwedeng mauwi sa blood clot, stroke, heart attack o coronary artery disease. Sa katunayan, ipinapakita ng ilang pag-aaral na ang pagkain ng 2 hanggang 5 rambutan kada araw ay nakakapagpababa ng panganib ng stroke ng halos 25%. Number 2. Nakaka-relax ng muscle cramps. Kung madalas kang kapitan ng pulikat o pananakit ng kalamnan, malaking tulong ang rambutan dahil mayaman ito sa magnesium. Ang mineral na ito ay mahalaga para sa tamang paggalaw at kalusugan ng ating mga muscles. Tinutulungan ng magnesium na bawasan ang pamamaga at bigyang ginhawa ang mga cramps o muscle strains. Lalo na para sa mga taong mahilig mag-high intensity workouts o interval training, ang pagkain ng rambutan ay nakakatulong para makabawi ang katawan at makaiwas sa pananakit ng mga braso at binti.
Number 1. Nakakapagpababa ng risk ng cancer. Isa sa pinakamahalagang benepisyo ng rambutan ay ang pagiging anti-cancer fruit. Dahil nagtataglay ito ng mataas na levels ng vitamin C at iba pang antioxidants gaya ng anthocyanins, phenolic compounds at methanolic compounds, nakakatulong ito sa paglaban sa mga free radicals. Ang free radicals ay mga molecules na nagdudulot ng cellular damage at kapag hindi nakontrol, maaari itong humantong sa cancer. Ngunit sa tulong ng mga antioxidants ng rambutan, nababawasan na ang risk na magkaroon ng ganitong sakit. Ipinapayo ng mga eksperto na gawing regular ang pagkain ng mga prutas at gulay na mayaman sa antioxidants at vitamin C at kabilang narito ay ang rambutan para mas mapalakas ang depensa ng katawan laban sa cancer. Ikaw kaibigan, paborito mo rin ba ang prutas na rambutan? I-comment mo naman sa baba para malaman namin. Pero syempre, lahat ng sobra ay masama. Ayon sa mga nutritionist, sapat na ang 5 hanggang 6 na piraso lang ng rambutan kada araw o katumbas ng 100 to 120 grams. Ang sobra-sobrang pagkain nito ay pwedeng magdulot ng pananakit ng tiyan, diarrhea o allergic reactions tulad ng pangangati ng balat at labi. Muli, this is Bright Owl PH and see you on my next video. Peace out.